<clears throat> Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Mario Viloria. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ilang ml daw po ng ivermectin ang ating ituturok na pampurga doon po sa mga dumididing biik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpurga po natin mga dumididing biik. Kadalasan po mga kaibigan, sa akin pong backyard farm, ako po ay nagpupurga sa aking mga dumididing biik na nasa 3 weeks o 21 days. Yan po yung tamang panahon na ako po ay magpurga. Parang sa ganon, pagdating po ng araw ng walay, ay tapos na po tayong purgahin yung ating mga alagang biik. Importante kasi na mapurga po natin yung ating mga alagang biik habang sila po dumidede pa lang sa mga inahing baboy. Kasi po, para po yung kanyang mga bulati po na doon sa loob ng kanyang tiyan ay dahan-dahan pong mapuksa. Nang sa ganon, pagdating ng walay, sila po hindi na po makainom ng gatas ng ating inahing baboy. Ang kanilang source of energy and source of nutrients po mga kaibigan ay yung feeds na po nating binibigay sila na pre-starter o starter feeds. Yan po, ang maka-full benefit dyan ay ang yung biik na lang po, hindi po yung mga bulate. Kaya, importante talaga na purgahin natin yung mga biik bago po tayo magwalay. So, ang tamang araw dyan ay 21 days or 3 weeks po after pong ipinanganak yung mga biik natin. Kasi pagdating po ng day 25, tayo po ay magbigay ng vitamin B complex 1 ml, vitamin ADE 1 ml din, at saka last dose po ng iron 1 ml din po mga kaibigan sa day 25. So bago po yung walay. Sa akin kasi dito ako pinagwawalay ng biik na nasa day 26 to day 30. Kapag medyo malaki po yung mga biik mga kaibigan, mas mapaaga po yung pagwawalay sa kanila at the day of 26. Kapag normal lang po yung mga pangangatawan ng biik, tamang-tama lang po sila. So doon na po ko nagwawalay sa ika day 30 na last normal days po na mag-aaral na doon po sa last normal days po ng pagwawalay ng mga biik na 30 days o isang buwan po yan mga kaibigan. Ngayon, sa tanong po nating subscriber kung ilan bang ml ng ivermectin ang atin pong ituturok o pangpurga doon po sa mga dumidede po mga biik. Yung pagturok kasi po ng ivermectin mga kaibigan ay mayroon po yung specific dosage. Ito po ay ating po makikita doon sa box mismo ng gamot o doon sa box mismo ng pampurga. Kasi po, yung mga biik kasi, hindi naman pantay-pantay yung laki, medyo malaki, medyo maliliit, medyo katamtaman lang po yung kanilang pangangatawan. Kasi po, ang dosage po ng ivermectin injectable ay depende po yan sa laki at bigat ng biik. So kapag biik pa lang, so mas madali po natin silang timbangin para malaman natin kung ilang ml o ilang cc ang ating pong ibigay doon po sa mga biik na yan. Kasi nga po, yung 1 cc or per cc ng per ml ng ivermectin ay mayroon po yung equivalent kung ilang timbang. So halimbawa, 1 ml or 1 cc per 9 kilograms. Kapag yung biik nyo po at day 21 ay 9 kilograms pa lang, so isang ml o 1 cc lang po yung ibinibigay sa kanila. And then, kapag yung biik nyo po ay nasa 13 kilograms at the age of 21 days, so yung 1 cc, gawin po nyo po ng 1, yung 1 cc na yan, gawin nyo po ng 1.5 cc. Kasi medyo mataas po siya sa 1 cc per 9 kilograms. So, depende po yan, mga kaibigan. Kaya ang advice ko po sa inyo, kapag kayo po nagpupurga gamit yung ivermectin na injectable, timbangin nyo muna yung mga biik nyo. Pagkatapos yung timbangin yung mga biik nyo, doon nyo po i-adjust yung dosage kung magkaano po siya. Kasi po, per ml ay mayroon po siyang equivalent kung ilang kilo po yan. So minsan kasi, para hindi po kayo malito, minsan 1 ml per 10 kilograms. Kapag 20 kilos po yung biik, 2 ml. Kapag 10 kilos po yung biik, 1 ml. Kapag 5 kilos po yung biik is 0.5 ml. Kapag 15 kilos po yung biik is 1.5 ml. So, ganun po yan, mga kaibigan. Mayroon po siyang tamang ratio kung ilan po ating ituturok sa kanila. Kapag ivermectin naman po na powder ang ginagamit nyo, per head po yung sukat niyan sa isang sachet. Halimbawa sa isang sachet, ang nakalagay doon ay 6 heads of piglets, 10 heads of piglets, or 15 heads of piglets. So, depende kung ilan bang nakalagay doon sa sachet. Yan po yung i-mix nyo sa mga feeds at saka basain nyo ng konti yung feeds nang sa ganun yung ivermectin powder po ay kakapit po doon po sa pellets na atin pong ipapakain sa ating mga biik. So, depende po yan. Kapag powder per head, kapag injectable naman po per ml, equivalent ratio is per kilogram po, mga kaibigan. So, yan po ating tandaan. Kaya mas mabuti po natin gawin kapag tayo pa nag-inject ng ivermectin o nagpa-purga ng ivermectin powder, basahin talaga natin yung label palagi doon po sa box o doon po sa sachet ng ating pampurga nang sa ganon, tama po ang ating nagawang pagpurga sa ating mga alagang biik po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano ba gamitin yung mga ivermectin po na pangpurga po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.